Pagdududa sa sarili, mababang pagpapahalaga sa sarili, at mababang kumpiyansa. Madalas nating nararamdaman ang mga bagay na ito sa sarili natin dahil sa ating mga insecurities. Ang mga introvert ay nakakaramdam ng maraming insecurities, lalo na kapag hinuhusgahan sila ng ibang tao bilang mga self-absorbed o antisocial. Upang idagdag pa dito, nabubuhay tayo sa isang extrovert-driven society. Meaning, kung ikaw ay may kumpiyansa, mabuo ka at umuunlad sa paligid ng ibang mga tao, ikaw ay garantisadong magiging matagumpay. Dahil dito, nagiging mahirap para sa mga introvert na ipakita kung ano ang kaya nilang gawin. Sila ay hinuhusgahan bago pa man gumawa ng isang bagay. Pinapalakas ng mga ito ang kanilang mga insecurities. Ngunit maaari pa rin nilang gawing pampalakas ng loob ang kanilang mga insecurities. Kaya narito ang mga paraan ng mga introvert kung paano nila hinaharap ang kanilang mga insecurities. Number one, kilalanin ang iyong mga insecurities. Ang unang hakbang ay tungkol sa awareness. Kailangan mong tukuyin ang mga uri ng insecurities na karaniwan mong kinakaharap. Mangangailangan ito ng pagtuklas ng mga hindi makatwirang paniniwala at mga kaisipan na naging sanhi ng iyong mga insecurities. Maglaan ng ilang sandali upang tanungin ang iyong sarili. Anong mga alalahanin o takot ang nagpapadama sa'yo ng insecurity? Bakit ka nakakaramdam ng insecurity sa mga bagay na ito? Ito ay tungkol sa paghuhukay sa mga layer. Habang palalim ka ng palalim, mas maunawaan mo kung paano nabubuo ang mga insecurities na ito. Ang ugat ng iyong insecurities ay kadalasang nagmumula sa isang kumpol ng mga alaala na iyong pinanghahawakan sa loob ng maraming taon. Ang mga alaalang ito ay nakakaimpluwensya sa iyong mga desisyon at aksyon, at ang mga ito siyempre ay resulta ng iyong karanasan. Gayunpaman, ang iyong interpretasyon sa mga karanasang ito ang pinakadahilan sa iyong nararamdaman. Sa gitna ng mga karanasang ito, matatagpuan ang mga hindi kapaki-pakinabang na kaisipan na pinipili mong gamitin. Makakatulong kung tatanggalin mo ang mga kaisipan na ito. Number two, pagtibayin ang iyong halaga. Mag-imbentaryo ng lahat ng ginawa mo ng tama. Malamang na ang iyong mga iniisip tungkol sa iyong sarili ay hindi isinasaalang-alang ang daan-daang positibong desisyon na ginagawa natin araw-araw. Naalala mo pa ba kung paano mo tinulungan ang iyong kapwa sa kanilang mga problema o tinulungan ang iyong boss sa isang mahalagang pagpupulong? Makakatulong sa iyo na tumuon sa iyong mga kontribusyon sa halip na mga pagkukulang. Number three, hanapin ang silver lining. Kapag tayo ay insecure sa isang bagay, kadalasan ay naiipit tayo sa black and white na pag-iisip. Nakikita lamang natin ang negatibong bagay na hindi tayo sigurado. Mahalagang umalis sa hindi makatotohanang paraan ng pag-iisip na ito at makita ang iba't ibang katangian ng ating mga personalidad at kung nasan tayo sa buhay.
Halimbawa, insecure ka sa pagiging tahimik, marahil dahil sa pangkalahatang extrovert na lipunan na ating ginagalawan. Maaari kang maniwala na ang pagiging tahimik ay isang kahinaan. Ngunit sa katunayan, maraming mga kalamangan sa pagkakaroon ng isang mas mapayapa, introverted at mahinhin na buhay. Ang mga introvert ay maaaring maging napakahusay sa pakikinig at pag-iisip bago sila magsalita. Madalas merong isang silver lining sa mga bagay na nagpapahirap sa atin. Kahit na mahirap makita sa una, ay maaaring meron kang mga partikular na katangian na maaaring hindi mo nabuo kung hindi ka kailanman naging insecure. Sa pamamagitan ng pagsisikap na tignan ang mga insecurities bilang isang motivation, maaari mong gawing strengths ang mga ito. Number four, isipin kung paano nakakaapekto sa iyo ang iyong insecurities. Ang pagiging insecure ay kadalasang hindi direkta sa pagitan ng insecurity at ng introvert na tao. Ngunit kung ano ang nakikita ng iba tungkol sa kung ano ang hindi sila sigurado o kung ano ang iniisip nila na nakikita ng ibang tao. Sa mga kaso kapag ang iyong insecurity ay itinatag o pinapalaki ng komento ng ibang tao, dapat kang magsanay ng kabutihan. Ang mga taong nasaktan ay mananakit ng ibang tao, hindi dapat maging ganito. Ngunit bago mo itali ang iyong sarili sa mataas na moralidad, isipin mo din ang mga paraan na ikaw ay napuno ng sama ng loob. Maaaring hindi tayo pare-pareho ng antas na naranasan, ngunit lahat tayo ay may nasabi o nagawang mga bagay na nais nating bawiin. Kapag nagawa mo na ito, maaari kang dahan-dahang magkaroon ng kumpiyansa sa iyong sarili. Number five, baguhin ang iyong pananaw. Tila ba ang buhay ay may mga pagsubok na hindi mo kayang harapin? Ang pagbabago ng iyong pananaw ay hindi lamang para sa mga may insecurity, ngunit dapat tandaan ito ng lahat. Sa isang mundong puno ng mga negatibong larawan sa mga balita at social media, mas mabuting tignan ang mga positibong bahagi ng buhay. Subukang isipin ang iyong sarili sa ibang liwanag. Baka nahihirapan kang i-handle ang stress sa workplace, pero mabuting tao ka ba? Maaari mong maramdaman na kailangan mong magbawas ng timbang, ngunit bawat tao ay maganda sa iba't ibang paraan. Kung hindi ka nasisiyahan sa iyong itsura, isipin ang mga bagay na ginagawa mo na pinahahalagahan ng iba. Ang iyong boses ay may kapangyarihan na magparamdam ng kabutihan sa iba tungkol sa kanilang sarili. Ilarawan sa isip ang mga bagay na gusto mo at hinahangaan at itigil ang pagtingin sa iyong sarili ng kritikal. Malamang na ikaw lang ang taong nanghuhusga ng sobra sa iyong sarili. Number six, mag-focus sa mga positibo. Ang pagiging kumpiyansa ay hindi lamang ang kasanayang kailangan kapag nagsasalita sa publiko, kaya kumuha ng mga strengths na meron ka na. Maaari kang magkaroon ng kakaiba at kapanapanabik na mga insights na iaalok o mga tanong na nagpapaisip sa mga tao tungkol sa isang paksa. Kadalasang pinahalagahan ng lipunan ang mga talumpati o usapan kung saan may humor ang mga tao. Ngunit kung hindi ka mabilis mag-isip, huwag magpanggap. Hindi mo kailangan maging ibang tao upang maging kumpiyansa at ibahagi ang iyong mga saloobin at ideya.
Number seven, pagnilayan ang iyong mga tagumpay. Maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong mga tagumpay at mga nagawa. Isipin ang lahat ng iyong nagawa at matagumpay na nakamit sa buong buhay mo. Isaalang-alang ang mga hamon na iyong kinaharap at kung paano mo nalampasan ang mga ito. Isaalang-alang din ang mga strengths na nagsilbi sa iyo at ang proseso na iyong pinagdaanan upang makayanan ang mahihirap na sandali na sana ay pipigil sa iyo. Ang pagmumuni-muni sa iyong mga tagumpay sa ganitong paraan ay nakakatulong na ilagay ang mga bagay sa perspektibo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay may kakayahang magtrabaho sa mga mahihirap na panahon sa pinakamainam na paraan. Bukod dito ay nagbibigay din ito sa iyo ng kumpiyansa at pagtitiwala sa sarili na kailangan upang malampasan ang anumang bagay. Hangga't dinadala mo ang parehong mga lakas, katangian at pinagtibay ang tamang pag-iisip, lahat ay posible. Number eight, ibahagi ang iyong mga struggles sa ibang tao. Kapag tinatago natin ang mga insecurities sa ating sarili, hindi natin binibigyan ng pagkakataon ang sino man na makarelate sa atin. Bilang default, makakaranas ang isang tao ng isolation. Ngunit kapag shinare natin ang mga bagay na ito sa iba, higit pa ang ginagawa natin kaysa sa pagbibigay natin sa ating sarili ng pagkakataong matuto at kumonekta sa mga taong may parehong mga pakikibaka. Kahit na anonymous, online o personal ang ating presensya, ang anumang uri ng suporta ay nakakatulong. Napapagtanto ng iba na daan-daang libong iba pa ang nagbabahagi ng pang-araw-araw na pakikibaka na dati ay tinuturing na kakaiba at bawal. At number nine, gawin ang mga bagay kung saan ka pinakamahusay. Ang paghahanap ng isang bagay na mahusay mong ginagawa at gawin ito ay isang magandang paraan para harapin ang iyong mga insecurity. Ang paghahanap ng isang libangan kung saan ikaw ay mahusay ay makakatulong sa iyo dahil ito ay nakakapagpaalis ng stress at nagbibuild ng kumpiyansa. Ano man ang pipiliin mo ay kailangan maging isang bagay na nangangailangan ng pambihirang kalidad, tibay, tenacity at atensyon sa detalye. Magsisimula kang pahalagahan ang kalidad na yon sa iyong sarili ng higit pa dahil pinapayagan ka nitong magtagumpay sa iyong libangan. Kung wala kang partikular na aktibidad sa isip, mag-research sa internet hanggang sa makakita ka ng bagay na interesado ka. Lahat ay magaling sa isang bagay, kaya huwag panghinaan ng loob kung hindi mo pa nakikita ang isang bagay para sa'yo. Kung handa kang sumubok ng mga bagong bagay, sigurado makikita mo rin kung saan ka naaangkop. Ang mga introvert ay kasing halaga, makapangyarihan at karapat-dapat na marinig, katulad ng mga extrovert. Ang insecurity ay isang bagay na dapat malampasan ng lahat upang patatagin ang kanilang sarili at mabawi ang kanilang kumpiyansa na gawin ang mga bagay na gusto nila. Ikaw, may insecurities ka ba? Paano mo sila nalalampasan? Alam mo ba na nakaka-intimidate kapag pinakita ng mga introvert ang kanilang tunay na ugali? Panoorin mo dito kung bakit.